Napatay sa mga pulis sa Tugbok Police Station 9 at sa drug by bus operation alas 6.23 kagabi, Agosto 23 sa Wiscox Alley Ali, Phase 1 di home Subdivision, Tugbok Proper, Davao City. Ang usa ka Obrigil Sagayle Sabroso, 32 anyos, residente sa Purok 9A, Saloy Phase 3, Paragay Santo Niño, Tugbok. Subay sa report sa kapulisan, unang napalitan usa usaka sa Shenga, doon ay sulod sa gituuhang siya buwang suspect, apandihang nagpailan na ng pulis ang iyang katransaksyon, mihulbot sa dalang revolver, o gipusil ang pulis, o swerteng na tapik ni ini ang baril og nabaslan og pusil. Dead on arrival sa hospital ang suspect. Balor 20,000 pesos ang nasigdit og napalit na gituang shabu sa napatay nga suspect. Nasikop sa mga pulis sa Maa Police Station 16 ang usa ka Dennis Mark Husay atol sa drug by bus operation bantang alas 6:38 kagabi sa Purok 26 Riverside, Barangay Maaning, ning Ang suspect residente sa Purok 5, Barangay 76-A Bukana, Davao City. Tanan-tanan, mobalor sa so 400,000 pesos ang napalit og nasigmit nga gituang shabu gikan sa suspect. Laing residente sa Pro 12, St. John Bucana, Barangay 76-A, Davao City ang nasikop sa drug by bust operation sa mga pulis sa Police Station 2 pasado alas 11 kagabi Agosto 23. Kihila sa mga pulis ang suspect na si Dennis Garcia Hunares, residente sa naisgutang lugar. Balor 12,800 pesos tanan ang nakuhang ituuhang siya bugikan sa suspect. Nasubay sa mga pulis nga si Hunares na dakpan o napriso na 2015 sa susamang kaso apan nakagawas tungod sa plea bargaining. Samtang na dakpan og na rescue human ang bypass operation kagahapon sa hapon Agosto 23 sa Pro 15 sa nasa Barangay 76-A Davao City. Gila sa mga pulis ang nadakpan nga si Arzel Marcelones Lorenzo, 18 anyos ug ang igsuon ni ini nga 16 anyos. Ang duha nakuhaan og napalitan og gituuhang pinaugang mariwana ng mukantidad tanan 7,548 pesos.